Hello sa mga kamarites at mga kachurpang ko dyan. Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please support me by subscribing and click that notification bell down below so that you'll get notified if I have a new video na i-upload. Kasi libre lang po yan. Pag-subscribe, walang bayad. Huwag mo nang ipagdamot. Uy! And sa mga kachurpang ko dyan, eto yung mga tinawag ko silang mga kachurpang. Ito yung about sa mga jewelry sanla update. Salamat sa hindi pang iwan sa akin. Kasi alam nyo na, nagkanda halo-halo na ang ating channel. Ang dami ng about sa mga marites. Kaya sa mga kamarites ko dyan, support me here also by watching my video about sa mga sanla update, about sa mga jewelry. Kasi mas may matututunan kayo dito kaysa sa mga minamarites ko. Ano ba yan? Pero mas marami kasing marites ngayon. Aminin nyo yan. Charot. <laughs> About sa mga celebrities. Kaya halo-halo na po. Kaya mag-subscribe ka, okay? Para hindi ka nawawala. Charot. So, our vlog ko today is we're going to do sanla update. Kaya keep on watching. Oh, yun yung inaabangan mo, sanla update. Kasi kagaya kita na sanladora. <laughs> Charot. Hello! Welcome back to our vlog. Ayan, and don't skip the ads. O, see? Ayan, sa mga kachurpang ko dyan, na solid viewers ko hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang aking t-shirt na ito. Ayan. So, hindi ako palabili ng damit. Kaya pag nag-vlog ako, same, same, same pa rin ang aking damit na nakikita. Okay? <laughs> Yes. Hanggang okay pa yan, isuot pa rin yan. Ayan. Okay. Welcome back to our vlogs. So, sanla update natin ngayon is kay Cebuana Pawnshop. Yes. So, this one is, may resibo tayo. This one is very recent lang. Yes, ayan po. Ayan, ayan. Sa mga hindi naniniwala, ayan po. Nagsanla po talaga ako para may patunay sa inyo na resibo na totoo ang aking i-update sa inyo na appraisal rate ni Cebuana. Okay? Ayan, kasi ako rin, inaabangan ko rin kasi kung mataas na kasi yung mga ginto ngayon, di ba? Pag bumibili tayo ng alahas ngayon, sobrang biglang tumaas na. And ina-expect ko na same lang din sa pawn shop na at least magtataas sila kahit konti lang sana. Pero watch mo, okay? So, isa lang ang aking nai-pawn shop kasi nga alangan, naisanla ko na lahat. Alangan na kumplituhin ko na 14, 18, 21, 22, 24, OMG, mahirapan ako niyan. But of course naman, sa Cebuana, kahit magpa-appraise ka ng lahat is okay lang naman, hindi sila Walang worries kasi ang ginagawa ni Cebuana is by acid test, and then sa Blackstone, kinukuskus yan, and magnet test, I think, basta hindi sila iiwan ng dot mark gaya ng ibang pawn shop na nag-iwan sila ng dot mark, yung binubutasan, nag-iwan ng tuldok na permanent. So, no worries. No, hindi ako worried na masisira ang aking alahas. Kaya pwedeng magpa-appraise, okay? Para sa inyo yan. But of course, para hindi nakakahiya, nag-iwan tayo ng isa para sa inyo. Kaya, start na natin. Ang aking sinanla ay para maniwala kayo, okay? So, this one is, ayan, pinakita ko na kanina, ayan na, ngayon-ngayon lang po ito. Uy, bakit parang blurred? Wait, ayusin ko, parang blurred. Next nga natin. Ayun siya. So, this one is, sa Cebuana, hindi sila naglalagay ng karat ng alahas mo. Ang nakalagay dyan lang is yung timbang ng alahas mo. So, this one is a 1.5 na singsing. Ang sanla nito ay 5,025 pesos. And this one is 21 carats. And of course, may advance interest ang pawn shop, ayan, na 4%. Kaya yan ang may less ng 201 pesos. Kaya ang take home is 4,819 pesos para pagdating ng isang buwan is tutubusin mo na lang siya kung magkaano yung sanla ng alahas mo, okay? Wala nang additional interest kasi na-advance na ni Cebuana yung 4% interest. Ganun po yun, okay? And sa mga nagtatanong pala, kasi may mga na-shoutout ako sa Q&A, sa mga nagpo-pawn shop kay Cebuana is may ganito po tayo, okay? Kung magsanla kayo, lahat ng pawn shop is may resibo po tayo, hindi pwedeng wala. Hindi pwedeng wala kang resibo. Hindi pawn shop yung pinagsanlaan mo kung walang ibibigay na resibo, okay? Lahat ng pawn shop is may resibo kasi, kaya ko sinasabi at paulit-ulit, may nai-shoutout ako na tinatanong niya kung ilang buwan at sabi ko makikita mo yan sa resibo mo. Sabi niya wala daw resibo. Okay, so papakita ko kung saan niyo makikita kung ilang buwan. 4 na buwan po, okay? 4 na buwan. At dito nyo makikita, pag sa Cebuana kayo nagsanla is dito po. Wait, camera please. Dito nyo, pag ilalapit ko, nag-blur na siya. Dito nyo makikita, okay? And this one is 4 months. Ayan siya.
Ayan, dyan nyo makikita. Ayan. Dito nyo makikita. Nagbo-blurred siya. Ano, baka mamaya blurred itong aking video pala. Wait, i-review ko nga muna. So, ayun. Start na natin. So, this one is 21 carats na 1.5. Ang sanla nito is 5,025 pesos. So, ang lumalabas na per gram ng 21 carats is same pa rin na 3,350 pesos ang per gram ng 21 carats. Okay, 21 carats, 3,350 pesos. So, same lang din yung last na i-share ko sa inyo na update ng Cebuana Pawnshop Sanla Update na ginawa natin. Kasi inaabangan ko talaga na baka magtaas sila ngayon. Kasi last year, di ba? Last year, ang Sanla Update ng 18 carats is 2,750. And then by the month of February or March, I think, 2023 is doon na nagtaas. So, naging 2,875. So, now, ina-expect ko na magtataas sila. Pero I think wala. Anong buwan na ngayon? Wala pa. So, yung ibang carats nung alas is ibibigay ko sa inyo yung update. Okay? So, start ko 14 carats. Magkaano ang sanla update ngayon ng 14 carats kay Cebuana is same lang din. 2,235 pesos ang per gram. Okay? 2,235 pesos ang per gram. Ang 18 carats, ang per gram is at 2,875. Same lang din last time. Same, same, same. Di pa rin nagtaas. Eh, yung alahas ngayon, pag brand new is ang taas na. Hindi lang brand new, lahat-lahat na po ngayon. Lahat-lahat na sa market. Basta ginto tumaas na. <laughs> 2,875. So, I think baka si Cebuana hindi yata mag-update. Kasi sa mga ibang pawn shop, nagtaas naman na sila ng konti. Di po ba? So, i-recap ko lang ulit. Yung 21 carats is 3,350. And then, yung 22 carats, kung tatanungin nyo magkano ang 22 carats per gram ngayon is 3,515 pesos. But wait, may explain ako sa 22 carats kasi itong 3,515 na ito, if you are my solid viewers, may mga naisanla na ako talagang 22 carats is ang appraisal or rate or pera na binigay is presyo ng 21 carats. Parang yung 22 carats man is hindi ko nakukuha kay Cebuana kasi kahit 22 carats yung sinanla mo, ipopawn shop mo is yung binibigay na sanla sa'yo is 21 carats. So I don't know why laging ganon. And marami rin kayong nagsasabi dyan ng 21 at 22 carats is same lang din sa pawn shop. So parang useless itong binibigay na 3,550 3,515 pesos ang per gram. Okay? So, yun yung explanation sa mga nagko-comment dyan na sa 22 carats is hindi nila nakukuha yung 3,515. Okay? So, tanungin nyo na lang po si pawn shop bakit ganun. And sa nag-aabang ng 24 carats, ayan, dito po sa Pilipinas, no specific kung saan man galing yung alahas mo na yan. Walang Taiwan Gold, walang Chinese Gold, walang Japan Gold, walang Saudi Gold na 24 carats kasi yung iba is talagang Saudi Gold, Taiwan Gold, 24 carats, mas mataas yung sanla nito. Wala po, in my case, in my experience, kahit saang bansa, kahit saan galing, kahit saang gawa yung alahas mo na yan, na 24 carats, same lang din ang kuha nila sa pawn shop. 3,640. Walang special na this one is Taiwan Gold, so makukuha ito ng 4,000 pesos per gram. This one is Japan Gold, so this one is Japan Gold, makukuha ng 4,500 per gram. Wala pong ganun, okay? Kung magkano yung standard set price nila ng 24 karat sa mga pawn shop is isang klase po yan, okay? Isa lang po. In my case, ha, ewan ko sa inyo, sa mga naka-experience kung yung alahas nyo na yan is Saudi Gold, Japan Gold, Hong Kong Gold, ganun. Kung naisanlan, and then, kung magkakapareho sila na it's like for example 18 carats, kung magkakapareho sila na 18 carats, and then iba't ibang bansa or saan man sila nagawa galing is magkakaiba po ba ang sanla nyo sa pawn shop? Pa-comment down below. Hindi po, di ba? Isa lang ang standard set price nila sa mga caratage ng mga alahas natin. Okay? Kasi may mga nagtatanong talaga sa akin na parang ini-specialize niya na yung alahas niya is Taiwan Gold. Ayan, Taiwan Gold, and expect niya na iba yung presyo ng Taiwan Gold sa mga pawn shop. Iisa lang po yan, okay? So, comment down below sa mga nakakakuha ng tamang presyo sa location nyo kung yung 21 carats nyo is lumalabas na 3,350 kasi maniwala po kayo na totoo ang aking binigay sa inyo na sanla update kasi may resibo po ako, nagsanla po talaga ako. And kung imababa po sa inyo, eto po ang sagot niyan. Depende sa location natin, sa appraiser, sa mga jewelry, at dinadagdag ko na rin sa mood ni appraiser. Minsan naiinis ako eh. Like kung makachamba ka ng hindi in the mood na appraiser, parang wala sa mood. Alam mo yun, yung nagsusungit, ganun. <laughs> Kasi na-experience ko na rin, nakakakuha rin ako ng mababa. Ayun, okay? So yun po yung explanation. Hindi ko po sinasabi or in-update sa inyo na pare-pareho yung mga sanla update, pinagsanlaan natin ng mga alahas natin, okay? Magkakaiba po. Kung tama, same lang din sa inyo, then okay. Kaya feel free to comment down below kung may mga suggestion kayo About sa mga alahas, about sa mga sanla update, may tuturo kayong murang bilihan ng malahas, comment down below, babasahin natin yan and bibili tayo sa mga isi-share nyo na yan next time kung may pera si Inday, o, di ba? So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill. God bless!